Bago tayo mag-umpisa, baka pwede niyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Oh, kamusta? Tala.
Kuya, pasok po. Ay,
Bang, ano, nakahiga kayo? Tulog?
Kakatapos ko lang po magsulat. Ay, pasok po.
Saan si mama mo?
Ay, si mama po, nasa ano po, bundok po yun, kuya.
Doon? Kanina pa?
Kanina umaga po, akala ko bumabalik din po yun. Sabi daw po niya, ay 11 nabalik daw po siya.
Oh.
Kasi po galing po dun sa dito, nag, ano po ng lupa. May kasama po siya. Yung nag-aano po sila ng lupa.
Ah, yung nag-aahindi ng lupa?
Opo.
Kasama si mama mo?
Opo. Tapos di mo na po nagbalik dito. Doon na po nagbaba sa bundok.
Doon sa pinuntahan natin?
Opo.
Hmm.
Pasok po, kuya.
Ano, matatagalan yan doon? Oh, bilis ka.
Hmm.
Matatagalan yan doon?
Si mama po.
Oo.
Oh, doon na po sila kuya natulog.
Ah, doon na natulog.
Bihira na po sila dito magbaba.
Bakit?
May alaga po ba ng baboy? Doon na po sila.
Oy, oo nga pala. Oo. So, malaki na yung baboy?
Siya na po.
Oh.
Pwede laki na.
Pwede na ibenta?
Kuya po ano,
Oo. Kilala mo yan, sino? Ha?
ano po ang ano, titay,
Sino yan? <laughs>
ano,
Si Tita Weng yan. <laughs>
<laughs>
Si Tita Weng yan yung sponsor mo. Oh.
Kuya.
Ay.
Nakita ko yan kuya sa vlog mo.
<laughs>
Kuya Dede.
Nay, oh, bless po ako. Bless po.
Pasok po.
Hirakan ka
Oo po.
Pasok po dito.
mahal na Diyos.
Ayan.
Naiyak ako sa itsura.
<laughs> Si Tita Weng yan, oh. Tita Weng, halika. Pasok ka dito. Kausapin mo si, ano.
Tapos po,
Ayan.
Nay, bless po.
First time ni, ano dito, ni Tita Weng.
kawaan kayo ng mahal na Diyos.
Opo.
Oo.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman.
Nay, si Tita Weng. Yung sponsor ni Tala, oo. Ano masasabi mo?
Salamat po. Ay, salamat po.
<laughs> Oh, bakit ka natutuwa, Tita? Eh, natutuwa si Nanay.
Oh.
Oh.
Opo po kayo.
Opo. <laughs> Nay, si Tita Weng po.
Ay, maraming salamat po sa mga tulong na binibigay ninyo sa amin.
Siya po yung nagpapaaral kay... Opo, naiyak na si Nanay. Ba't naiyak kay Nay?
Ba't naiyak kayo, Nay?
Dahil tuwang-tuwa ako at natulungan mo kahit papaano.
<laughs>
Tanungin niyo nga si ano,
Apo ko po yan.
apo niyo.
Ah, apo po ninyo?
Opo.
Opo, kilala yata ni Tala si Tala.
Si ano, Nay.
Sino?
<laughs>
<laughs> Ay, kahit na sino.
Opo.
Natutulungan ka.
Ah, sino?
Ate Tita.
Ay, <laughs> si Ate Titay pala. <laughs> Hindi, Nay. Sumama siya sa amin para yung mga ano din siya, malibang-libang din. Wala daw siyang ginagawa dun sa kanila.
Maraming salamat po.
Opo. So, kamusta kayo dito, Nay?
Ay, mabuti naman po.
Mm. Anong balita dito? Nanganak na inyong baboy, ano?
Ah, opo.
Kana.
Mm. Ba't parang ano katala? Nangitim ka yata? Kakabilad sa init.
Opo, kahapon kuya, galing po kami sa may ano po, boundary ng Dait, nag-survey po kami nung ano, sa tricycle driver po.
Nagkuyang pa, namayat pa. Namayat pa siya.
Inalam po namin kung ilan po yung nagda-drive po na ano, may license.
Lakad daw sila kahapon.
Ah, inalam ninyo kung may?
Ilan po sila na tricycle driver na nag-ano po, may license. Kasi po yung iba po baga, may ano,
Mm.
Pasok po dito.
Chloro.
Mm.
Para sa research po namin.
Toy.
Ay, Tay!
Ano,
Mabless po, bless.
Ay,
Bless.
magandang hapon.
Magandang hapon. Yan.
bless po.
Si Tita Weng po, Tay.
Ha?
Tita Weng, yung nagpapaaral kay, ano, Tala.
Katala.
Opo.
Mabuti naman po. Nakadating ka.
Opo kayo, Tay.
Bagot po. Sige lang po.
Tayo po kayo. So, ilan ang anak ng inyong baboy, Tay?
Kung 10 yun, namatay yung isa na ako ng anayo na naipit.
Ah, naipit, naipit. Ay, sayang.
Nandun nga si Rosel.
Ah, andon? Pwede namin yun puntahan?
Siya naman po ang nag-aalaga at ay
Siya naman ang pinabantay ko.
Mm.
matanda na yan. Hindi na nila kaya.
O, pupuntahan namin doon. Si Nanay Rosel.
Pwede naman.
Po. Puntay
Nandun si Rosel.
Opo, mamaya. Pero syempre, bago yan, may pinapaabot si Tita Weng na allowance ni Tala. Ah, Tita Weng, anong...
Ba't ka natatawa, Kuya Rene?
<laughs> Kasi akala ko si Tita Weng ay medyo ano yun ay, medyo slim.
Ah,
Tapos ngayon, marami nakain, busog na busog.
maraming nakain ngayon si Tita Weng. Busog na busog kaya tumaba.
<laughs>
Mabuti ka pa at ay,
I-share ko na lang ito sa iyo, Nay.
Ay, ako ay Diyos ko po. Nakuha pa ang kamay ko.
Opo.
Ang kanina nga dyan, oh, ay nadapa ako kanina.
Nadapa ka na naman.
Nadapa ako dyan. Ay yung nganing
Oy.
Buti yan lang, hindi na ano yung
Mag-ingat po kayo, Nay.
Sabi ko nga, ay may dala pa akong bigas.
Mahirap pag matanda na.
Ay.
Mabuti nga't 1 kilo lang.
Mm.
Ay akala ko ay matatapon.
Mm.
Mabuti nga at naka kuwan man ako, nakadoon ako
Mm.
Sabi ko ay Diyos ko po.
So, ayan, ibibigay mo na namin kay Tala yung ano. Bigay mo, Tita Weng.
Yan natin.
Oh, siyempre pang-allowance ni Tala yan.
Allowance.
5,000 pesos.
Alawan.
5,000.
Oh, baka sobra. O kulang,
Sakto na to eh. Binilang mo na to.
aabono ka niyan.
<laughs>
So, yan po, Tita Weng.
Maraming salamat po.
Thank you po, Tita Weng.
Ito.
<laughs> Kay Tita Weng.
Oo, at allowance ni Tala.
Maraming salamat kay Tita Weng.
Oh, iyo po. Maraming maraming salamat po.
Mm. Mm. So, ano masasabi mo, Tala? At talagang si Tita Weng ay hindi nagsasawang tutulungan ka hanggang makatapos.
Thank you po ng marami. Hanggang sa makatapos po ako.
Mm.
At ako naman po yung tutulong sa inyo. Kapag ano, sa inyo kuya, sa lahat ng tumutulong po sa akin, babawi po ako pagdating ng
Mm. Sige lang. Mm. Basta unahin muna ang pag-aaral, no?
Pag-aaral.
Kailangan makatapos muna ng pag-aaral. Tsaka ang mga kapatid mo, wag mo rin pabayaan. Once na makapagtapos, makaitrabaho ka.
Yun nga si Ruby nga ay nagtigil muna yun at hindi talaga namin kayang magparalin si Ruby.
Mm. Opo.
Kaya ay kuha naman ng ano,
Tutulungan niya ni ano, ni Tala at
Mm.
hindi naman siya nakapagtrabaho ngayon dahil minsan masakit yung mga tuhod niya,
makapagtapos ka.
Mm.
yung mga kamay. Sabi ko, huwag ka na munang magtrabaho.
Bakit? Ah.
Kawawa man.
Pero okay naman siya, magaling na.
Oh, uy, oh, bless.
Oo.
Sino yun?
Sige na, Nay, mamaya na lang.
Gusto po ginaya.
Ako pa rin yan.
Ah, mamaya na lang.
Sige na, Toy.
Oo. So, ayan Tala, basta ipag-pray lang natin si Tita Weng, ano, na palagi na sa maayos ang kalagayan.
Opo.
Sana po hindi siya magkakasakit.
Ipag-pray natin yung kanyang kalusugan, na bigyan palagi siya ng malakas na pangangatawan sa araw-araw, sa kanyang trabaho,
Ilan na po ang edad niya ni Tita Weng?
Opo.
no? Para siyempre, para patuloy pa siyang makatulong sa iba. Ayan. So, ayan Tita Weng, wala po dito si mama niya. So, inabot na lang namin yung pera sa kanya na pinapaabot po ninyo na 5,000 pesos. At kayo na daw bahala dyan, Tala, sa allowance mo, ano?
Opo, kuya.
Ay, kailan pala ang ano, butit na ano ko? Kailan ang iyong enrollment, second sem?
Ano pa yan, next year pa po kuya, mga January po.
Ah, January pa? Bakit? Kasi magtatapos kayo Mayo na.
Ano? Oh.
May
Po, ano po, next year pa po
siya, sige. Kasi
Tagal pa naman.
yun. Sabay-sabay lang po din kami nila Rachel po.
nagpapatanong si Tita Weng, tanong mo daw kay ano, Tala kung kailan siya magsi-second sem.
Mabuti nga at tahimik ang panahon.
Ano po, ang second sem namin ay ano
Sabi may balita daw na may bagyo daw na
Mm.
next year pa
darating.
Mm.
magkakatapos
Sus Maria.
Mm.
Sabi ko, huwag naman. Sabi nga ni Rosel, pumunta daw kami doon sa bundok at ning ano, baka daw lumakas ang hangin o ay mayroon dito mga puno.
So next year pa. Mm. Mm. Ay, wala man, di man kaabot dito. Abot man yan dito pero ano lang, yung kaunting hangin.
Hindi tayo ang sentro.
So,
Hindi ang sentro. Ang sentro ay doon banda sa may Ilocos Region.
salamat sa Diyos.
Region 1.
Opo.
Sabi ko, Diyos ko po, wala na nga kaming kuwan.
Mm.
O, yung bahay namin ay marupok na.
Mm. So andun kay si mama mo ngayon? Sinong kasama niya doon?
Andun po yun, kuya.
Si ano, stepdad, stepfather mo doon?
Opo.
Nag-chat nga po ako, di pa naman po na ano.
At dadaanan namin doon pag ano, punta namin.
Yun yung, ano,
Punta natin dito. Madaming bayabas doon. Nakahinga ng bayabas?
Ay, umuwi na daw doon.
Oo naman. Mamayabas tayo.
Oh, anong masasabi mo kay ano? Anong advice mo kay Tala?
Basta advice ko lang kay Tala. Samantalahin mo yung pagkakataon na mayroong tumutulong sa iyo na makapagtapos ka.
Ay, oo.
Pag nakapagtapos ka, makapagtrabaho ka, matutulungan mo na yung mga kapatid mo, especially kay mama mo, si lolo at lola mo.
Kapatid. Huwag pa yun. Ano? Tatlo pa. Tatlo.
Kung ano yung meron ka, makontento ka kung ano yung meron ka tapos. Ang importante, lagi kang magdadasal na sana yung mga taong nasa paligid mo malulusog, walang sakit, especially sa taong tumutulong sa iyo.
Kay Tita Weng.
Oo, para maipagpatuloy niya yung pagtulong sa iyo.
Mabuti nga yung kapatid niyang lalaki, si Bugoy, ay kinuha naman yung nung kapatid na panganay.
Opo.
Nandun naman sa Oliva. At yun naman ang nagbibigay ng allowance. Dahil hindi makakaya ng ina. Kawawa man. Kung minsan, nasakit na nga ang dibdib nun. Sabi ay, pagkakamagang-maga, nauwi dyan. Nauwi dito at nagwawalis dyan sa barangay hall para mayroon kahit pa paano makakita siya ng kahit
Pade, punta natin si ano?
Sino?
Si Ate Rosel.
Sa looban?
Di doon sa may ano. Malapit lang yun.
Oo,
Tayo!
Doon kay brother ano?
Sa may site?
Kay brother Ronnie.
Ronnie po.
Yung kay brother Ronnie. Kay ba kagabi ko?
Yung sa nag-i-steam.
Oo, oh, yun.
Oo.
Punta natin.
Oo.
Wala si Brother Ronnie.
Punta ka mo doon.
Opo.
Nasa Leyte yun.
Ano sa Leyte?
Oo.
Ay, dito naman si Brother Rizan.
Oo.
<laughs>
Andito ako.
Ay, pag si Brother Rizan, di na ako mapa, ano, mapa-steam.
Tama, Nay. Andiyan naman si Brother Rizan.
Ilulublob tayo niya ni Brother Rizan.
Oh, baka hindi na tayo makahinga pag tayo.
Siya rin si... Sige po si Ronnie sa nalublob din yun.
Ah,
Brother Ronnie.
Kaalis lang ay nung isang linggo.
Ano mo yun?
Ano, Biyanan niya ng isa kong apo.
Napaligo din.
O siya, sige, Nay, Tay.
Nay.
Doon kami mapunta muna ha.
Salamat ha.
Opo.
Opo, ingat po kayo.
Tala.
Huwag kayong masyadong mag-ano dyan.
Ito muna kami.
Chat ako kuya kay mama.
ano.
Na pumunta kami.
Doon niya sa may waiting shed ano?
Alam ko yun.
Sa may site.
Napunta na namin yung Tala yun.
Si dati alam ni
Ingat po kayo, kuya. Baka maano kayo ng aso.
Ah, yung aso na yun?
Malalaki ang aso doon.
Ay, wala. Hindi inobra kay Pading Rizal.
Pero naman yun, kuya.
Ha?
Ay, hindi ba yun?
Hindi man.
Hindi inobra kay Pading Rizal.
Oo, suka abutin.
Tahol pa di. Aw, aw!
Suka?
Paano yung aw-aw mo?
Suka abutin nun.
Ah.
Igagayahin na lang.
Oh,
Ah, tara, makakuha tayo ng bayabas doon.
Oo.
Oh.
Ay, marami doon.
Nay, maraming salamat.
So yung mga kababayan, punta muna kami doon. Punta namin si Ate Rosel doon sa kanilang babuyan, no? At manguha kami ng bayabas. Yan. So yan guys, andito po kami ngayon sa may bundok nila ano, Rose Ann. Yan, pupuntahan po namin si mama niya. Dito po daw yun sa may bukid ay nag-aalaga ng baboy. At siyempre kakausapin ko din. Yan po. So maganda po itong tanawin nila dito. Yan po.
Dito na kami ngayon sa ano, bundok namin. Char. Dito guys, pupuntahan namin yung
Ito po yung nabili ni Tariray na lupa. Ang lawak po nung nabili niya. Oh. Yan oh. Yan oh. Yan, bibilhin niya po yan. Kulang na lang ang pera.
Kung may pera, bibili ko talaga yan.
<laughs> Puntahan po namin dito si ano, Ate Rosel. Yung mama ni Ruby Grace. Saka ni Rose Ann. Dito po ako nangunguha ng bayabas. Ewan ko kung may bunga. Ito po. Ay, walang bunga yung bayabas ngayon. Walang bunga.
Ayan, pinag-i-interest na kami, kuya.
Diyan ako nanguha nakaraan. Walang bunga yung bayabas, guys. Naubos na. Mayong kabunga-bunga. Ay, wala talagang bunga. Ay, kaon nga. Uy, basa, Mimay, oh. Mag-ingat kayo at basa. <laughs> Balad sintor. Walang bunga yung bayabas. Te Rosel! Yung parcel! Yan po si Ate Rosel, oh. Baka mangagat yan!
Ang dami nyo pating ano? Ido. Alam mo na.
Sa binti lang ang kagat.
Hala, Mimay.
Sa binti lang ang kagat.
Di ba mabait yan ba sa akin? Yung buntot, mababait yan. Ay, kaya dito yung motor?
Opo.
Nakapasok?
Oh, pag dito ang daan.
Si Ate Rosel. Balita ko, hindi na daw kayo nauwi doon.
Iputa, ano yung ano, may Okay man po, malalaki na.
Kamusta yung baboy? Ilang piraso na? Magkano daw isa nun? 5K? Anong balita?
May bagyo baga pa rin. <laughs> Kaya nag-aayos kami ng ano, ng bubong.
Uy, baka may buko.
Yan, oh.
Ayun. Nagdalaw ako doon sa inyo, wala ka pala doon.
Wala.
Nag-chat daw si Tala doon sa inyo, sa iyo.
Ay, di ko pa nahiling.
Ito po yung kanilang kubo dito. Oo. Pade, kamusta?
Okay lang.
Ano na, okay na, okay ka na?
Kamusta po?
So itong ano?
Okay lang. Oh, maganda ang ano, mi digdi. Kontento ako digdi.
<laughs> Hindi ka na daw doon nauwi.
Hindi po. Ay, kanina nagbaba ako doon. Hinatid ko yung si,
Oo.
Hindi. Maganda magawa ang kubo.
Oo.
Kontento man ah. At yung baboy, binabantayan mi, hindi pwedeng walang tao dito.
Bakit? Hindi man yan nakawin.
Ay, nanakawin.
Hindi. Mamaya ako magmananakaw.
Ikaw pala mag-i-interest. Nasaan yung baboy?
Aso kami na doon sa...
May kasama kami. Kilala mo to kung sino?
Oo.
Sino?
<laughs> Si Titay.
Ah!
Kilala pala.
Kilala mo pala. Akala ko si...
Kilala mo pala.
Napapanood ko man siya.
Ah, napapanood mo. Ay, kala iparang ka pa naman sana namin, sabihin kong si Tita.
Ikaw pala ang na-prank.
<laughs> Nanonood pala si Ate Rosel sa iyo.
Oo.
Ay, grabe si Taiti.
Napanood.
Sabihin ko pa naman sana si, ano, si Tita Wing.
Kilala ka pala, Totoy.
Si nanay doon na-prank ni Kuya Rene.
Oo. <laughs> Ay, salamat. Salamat ayan sa pagtulong sa apo ko.
Napapanood ko man siya.
Ayan. Eh, may buko, oh. Pade, marunong ka mag-alabudok, pade? Pade, marunong ka yan?
Ay,
Ayan, bukuhan.
Ako marunong. Pade.
Pa yan.
Ha?
Yan, masarap.
Oh.
Ayun tayo.
Ha?
Inom tayo.
Anuhan mo.
Inom na.
Ano yun na? Ingat ka lang, yung kamay mo.
Mainom kayo?
Oo. Pamatid uhaw.
Ah, akala ko pugad, di pala. Akala mo, ah, di ta ka mararanihan na hiling.
Sa Manila, magagaling mag ano yung mga ano, no? May panglugit sila na ano.
Akala ko pugad, di pala. Ano niya, madadali yan. <laughs> Ano, marunong ka niyan?
Mm.
Nag-aayos kami ng bubong sa yata nga po.
Adi, di naman pala marunong.
Ito, Tiriray, oh.
Si Tiriray.
Wala po kayong baso dyan.
Oo nga na.
May baso ka dyan, ano? Pero sir.
Oo nga na lang, Tarirs.
Ah, ganyan lang pala yung ba, eh?
Oo. <laughs> Balak mo yata bunutan yung buko, Kuya Ron, eh.
Ano pa rin, kutsara? Tamis na maigi.
Ay, ano, matigas na ito.
Hindi.
Sa inyo ito, Nay?
Mm po. Ano, baso. Baso mi dyan, sasaro.
Ay, grabe, tamis na maigi.
Oh, dito tayo.
Ito. Ito, patayin ko na. Off ko.
Kuya, hatiin mo.
So yun guys, nakaubos kami ng apat na buko. No? Tsaka may pili pa dito. Ginawa si Terosil. Sarap. Te, binigay ko kay Tala yung 5,000 pesos.
Opo.
Pinabibigay ni Tita Wing.
Oo.
Allowance niya. Yan naman lang sa kanya. Ikaw na lang maghawak.
Nirayo pa lang ka nilalaogan ni ano, no? Ni Ruby. Tala.
Tala. Nayo. Mabali, malapit na rin naman matapos.
Tapos na. Ay, Diyos ko. Ay, kahapon nga, nag-ano yun, nagpasok.
Kapatid niya si Ruby.
Sabi no, ni ano, naglakad daw, nagkikwento daw, naglakad daw kung saan boundary ng Basud hanggang Daet. At kung ilan daw yung nagdadaan ng sasakyan. Sabi ko, hindi naman nila pwedeng bilangin yung sasakyan na nagdadaan.
Tricycle.
<laughs> Siguro kako ang gustong sabihin ni, kasi nagkikwento si nanay. Baka kako gustong sabihin kung gaano kalayo kasi magche-checkpoint sila niyan. Magbabantay sila. Kaya nilakad lang nila. <clears throat> Ewan kung saan na naman sila madidestino, kung Daet, Mercedes o Talisay. Yan ang ano nila.
Buha dyan, may tao dyan.
Ayos pala.
Malapit na matapos. Yung Tita Weng, kinamusta natin si ano.
Salamat po, Tita Weng, doon sa 5K. Maraming salamat po. Sana po ay wag po kayong magsawang mag
Basta ipag-pray natin siya, Ate Rosel, no?
At lagi po, Opo, lagi naman po pigpi-pray.
Si Tita Weng.
Salamat po. Ingat po kayo at sana po ay laging gabayan kayo ng Panginoon. Mas maging malusog ang katawan. Thank you po.
So, yun, Tita Weng. Yan, ingat po kayo palagi dyan at God bless po. So, yun mga kababayan, pauwi na po tayo. Tapos natin dalawin sila Ate Rosel at nakimerienda tayo ng buko. Sarap. At syempre yung pili. Yan. Kasama natin si Tita tsaka yun sa unahan sila Mimay at Pading Rizan. So thank you so much po. Yan, Tita Weng, salamat, salamat po sa inyo. At dasal namin na hindi pa ako nakatikim yan. So ayan, dasal namin, Tita Weng, na bigyan kayo palagi ng magandang pangangatawan at maayos na kalusugan sa araw-araw. At sana marami pa po kayong matulungan na mga kagaya na ni Tala. Yan. Ingat po kayo palagi dyan sa ibang bansa. At maraming salamat din sa pagtitiwala nyo sa amin, lalo-lalo na po sa akin. Thank you so much po, Tita Weng. And of course, suportahan po natin ang channel na Maglangga, Roel of Malalag and Reychelle Morales. At ang mga kasamahan ko dito, si Titay, si Tariray, si Pading Rizan, si Daddy D, si Miss Gemma, si Mabel Morales, sino pa? Si Ian. Yan. Gabos po. Gabos-gabos na ang lahat po sila. Kalingap Awi, lahat po na nakapalibot sa Rochelle Community na may mga channel. Ayan, suportahan po natin mga kababayan. At syempre mag-ingat po kayo palagi kung saan man kayo naroon ngayon. And God bless you. Bye-bye po!